Samantala, isang kapaki-pakinabang at napapanahong hakbang ang mungkahi ni Senator Win Gatchalian na ilipat ang bahagi ng inihahaing 49 billion pesos alokasyon para sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients o mas kilala bilang MAIF or MAIFIP mula sa pondo ng Department of Health patungo sa programa ng Philippine Health Insurance Corporation na Zero Balance Billing. Ayon kay Senator Win, ang natagapangulo ng Senate Committee on Finance, nararapat ng reformahin ang universal healthcare upang garantiyahan ang access ng bawat Pilipino sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan nang hindi nagkakaroon ng problemang pinansyal. Sinabi ng senador na masakit para sa mga or para sa kanya na makita ang ating mga kababayan na pumipila sa tanggapan ng mga politiko upang humingi ng tulong. Aniya, hindi tama na ibinibigay ang kapangyarihan sa pagpapasya sa buhay at kamatayan ng mga pasyente sa kamay ng mga politiko at dapat sistema ang tumutulong sa ating mga kababayan. Binanggit din ng senador na naninindigan ng Senate Finance Panel na ang Zero Balance Billing Program at ang PhilHealth ay dapat sapat na upang tulungan ang mga pasyente sa mga pampublikong ospital. Kaugnay nito, binigyang diin ni Senator Win na ang pangangailangan or ang pangangailangang palawakin ang absorptive capacity ng mga ospital ng gobyerno at nagbigay babala na maaaring lalo pang tumaas ang occupancy rates kapag ganap ng ipinatupad ang Zero Balance Billing Program. Nauna na niyang nabanggit na lumampas na sa bed capacity ang ilang pampublikong ospital. Panahon na upang palawakin ang programang Zero Balance Billing at mas pagbutihin pa ang health system na nagpapahalaga sa dignidad ng ating mga kababayang Pilipino kung saan prioridad ang kapakanan at buhay ng mga pasyenteng higit na nangangailangan ng tulong at serbisyo ng ating pamahalaan.
iFM News.